Lakam Chui, humingi ng tawad, gustong makipag-ayos sa mga kapatid, lalo na kay Kim Chiu. Gustong maayos ang tampuhan nila. Matatandaan, pumutok ang balita na umi- umiiwas na ang mga Chiu siblings kay Ate Lakam. Pera ang naging rason kung bakit nagkasira-sira sila. Giit naman ng mga supporters, mahirap magtiwala at magpatawad sa taong nagtraidor sa iyo. Ito nga ang ilang komento. Naalala ko noong kon- na-confine si Lakam Chiu sa ospital. Kitang-kita ang pag-aalala ni Kimmy. Handang ubusin ang pera, mapagaling lang ang kanyang ate. Ang pagmamahal ng isang kapatid ay kahanga-hanga. Pero yung bagong issue ni Lakam Chiu about sa paglustay ng pera ni Kim Chiu, sobrang nakakadismaya at nakakadurog ng puso. Hindi ito basta tampuhan lang. Hindi aabot sa pag-unfollow sa social media at pagbisita ni Direk Lauren at Bela Padilla sa Cebu para kamustahin lang si Kim Chiu, kung hindi ito mabigat na problema. Nakakalungkot lang isipin na may mga tao o kapat- kapatid na hindi marunong makontento sa kung anong meron sila ngayon. Naghahangad pa ng mas mataas. Hindi deserve ni Kim Chiu ang bastusin at lokohin ng ganito. Sana yung mga ibang kapatid niya ay huwag tularan ang ate. Baka ano na ang mangyari kapag lahat sila ay ganon din ang gawain. Paano ka pa tutulong sa iyong mga kapatid kung ganyan din naman ang ginagawa? Anong say ninyo sa panibagong mainit-init na update?